At wala na kanakay ni Papa na pagbabae na lang mo.
So yun, magandang araw mga idol.
Papa na kaya ano na eh.
Bali, share ko lang yung ating tapos na P C P, yung bago. Ito nga siya. Ang mga nagtatanong, sold na siya mga idol. Kwento ko lang yung nangyari. Bali, gustong gusto ni sir yung ating P C P unit. Tapos, sinap niya yung kanyang C O two. And ito yung C O two niya. Wait lang. Ano natin? I- I-front natin yung camera natin. Bali, ito yung ating bagong P C P na inassemble natin. Tapos, sinap ni sir yung kanyang C O two. Ayan. Ayan, Tornado. Ayan, meron siyang Bushnell three nine by forty, tsaka C O two tank na stainless. Ayan. Bali, swapping value natin na nangyari. Sinap ko yung P C P niya, ay P C P, P C P natin ng thirty-five K yung value. Tapos, ito, kinuha natin ng ano, uh, eight thousand. Kasi ibebenta din natin yan, hindi natin pwedeng kunin na mataas. So, ayun, bali nag-add pa siya ng twenty-seven K. Yan. Sa mga gustong mag-swap ng P C P, ay C O two to P C P, tumatanggap po ako. Yan. Tapos ito, sold na rin. <laughs> Ayan. Na-sold na rin siya sa isang kaibigan. Ayan. Sa mga nagtatanong kung available pa to, sold na po mga sir. Ito yung kapalit niya. Tapos nag-additional si sir ng twenty-seven K. Tapos ito, value niya, eight K kung kinuha. Na ibenta ko naman siya ng nine five. Bali, meron tayong one five na tinubo ulit dito. Yun. Sa gustong may pag-swap o magbenta ng C O two airgun, wag muna sa P C P, C O two airgun muna natin yung kinuha ko. C O two airgun na pinagsawaan na, hindi na nagagamit. Pwede mong ibenta sa akin yan. Usap tayo. Ayan, yun lang mga idol. Uh, abangan nyo yung bagong P C P natin, natin na a-assemblein. Nag-order ulit, nag-order na ako ulit ng ano, ng ating receiver.
Siya nga pala, sa mga naghahanap ng Nimrod barrel, meron na tayo ulit available. nineteen inches at saka twenty-four inches available sa atin. Nimrod barrel. Yan. Ang ganda ng groove, oh. Buhay na buhay. Bagong bago. Yan. Sa mga naghahanap, bali plain po yan. Wala po siyang kaltas o na trim. nineteen inches barrel. Yan. Ipapatrim nyo na lang para sa airgun nyo o kaya kung sixteen millimeters yung laki niyang receiver, swak na swak. Katulad nito, sixteen millimeters. Yan, ilalagay lang, wala nang ititrim. Bali, ganyan po yan. O, alam mo na. P M muna ako sa Facebook account ko. Usap tayo.